Hi guys! So for today's video nga ay meron naman tayong negosyo ideas na pwede natin pagkakitaan ngayon. Dahil alam kong matagal nyo na nga itong request kung paano ko nga ba ginagawa ang aming snack in a cup combo dito sa aming small business.
Done. Kaya
I-share ko na nga sa inyo kung paano ba namin to ginagawa. Para din may ideas na din kayo kung ano pa ba ang pwede nyong idagdag o itinda sa lugar nyo.
para
Kasi patok na patok talaga to sa lahat, kumbaga may snacks and drinks ka na sa iisang cup, ganun.
kasi
Pero syempre, ipapakita ko muna sa inyo itong nabili kong kawali dito sa online.
pero so
Sobrang in love nga ako dito dahil ito talaga yung hinahanap-hanap at makakatulong talaga dito sa aming tindahan sa pagluluto. Bukod kasi sa mura lang yung pagkakabili ko nito ay sobrang laki niya nga pala sa personal.
bukod tal
Tapos ang ikinagandahan ko din talaga dito sa ating kawali ay sobrang bilis niya lang talaga uminit. Kasi kapag mabilis nga lang uminit ang ating kawali ay mabilis din uminit yung mantika natin.
kasi
Kumbaga mga mi, dun din tayo makakatipid sa gas.
kumbaga at
Mas mabilis din maluto yung iluluto natin dito. Kagaya nga nitong una ko niluto ang shrimp crackers. Kasi sa pagluluto nga nito ay kailangan munang mainit na mainit talaga muna yung mantika bago to ilagay.
kasi
Para naman kuwang-kuwa talaga nito ang pagkakrispy gaya sa chicharon.
para
Kaya binebenta ko nga pala ito ng twenty-five pesos at may juice ng kasama.
kaya
Ang next ko palang gagawin dito ay itong combo B namin.
ang sa
First pala namin ay kailangan talaga natin to timbangin para di tayo lugi.
kaya
Sa one hundred fifty grams nga lamang ng fries ay okay na to.
i-deep
I-fry lang natin to para maluto talaga yung loob at labas niya. Sa loob nga lamang ng three to four minutes ay pwede na natin to ihain dahil luto na nga itong fries natin.
kaya kaya ipapakita
Pakita ko na nga din sa inyo kung ano nga ba yung kilo nito kapag luto na.
ay
Ayan, kapag luto na nga ang ating fries ay nasa one hundred grams na nga lamang ito.
kapag
Fries and drinks nga lamang ay fifty-nine pesos ko nga lamang ito binebenta. So, ang next ko ang gagawin dito ay yung combo C naman namin na fries and fish ball plus drinks.
so so
Sobrang dali lang nito, bali one hundred fifty grams din ng ating fries at ten pieces lamang ng fish ball.
pwedeng
Pwede nyo nga itong ipagsabay para mas makatipid nga kayo sa ating mantika at gas.
one
Once nga luto na nga ito ay pwede na natin to ihain at pwede nating mabenta ng sixty-five pesos nga lamang at may kasama ng drinks.
sa
Combo din naman namin ay same din ang kilo ng fries na one hundred fifty grams at five pieces lamang ng kikiam.
at siyam
Siyempre kapag ganito na nga yung itsura niya ay luto na nga ito. Same din ang presyo nito kagaya ng combo C na fishball, sixty-five pesos nga lamang at may kasama ng drinks.
at so nas
Nasa customer na din pala kung gusto nila ng may sauce o wala.
at siya
Siyempre para sa ating mga cheese sticks lover ay meron din tayong combo E.
meron na din tong kas
Kasamang fries lagi at dalawang homemade na cheese sticks na di tinipid talaga sa cheese.
kaya naman binebenta
Binebenta ko nga pala ang combo E namin na may fries, cheese stick and drinks na sixty-nine pesos lamang.
at sa mga
Mga batang customer nga namin na ito nga din ang favorite nila na may kasamang fries and hotdog. Kasi naman sa iisang cup nga ay di ka na talaga lugi dahil may apat ka ng slice na hotdog.
kasi same
Price nga lamang ito ng E natin na sixty-nine pesos Ang last naman na snack in a cup combo namin ay itong combo G na may one hundred fifty grams din ng fries at dalawang nuggets and drink.
Na
Kaya pwede naman tong mabenta ng sixty-nine pesos ulit at pwede ka pa mag-request kung lalagyan ba to ng sauce.
Kaya eto naman
Naman pala guys sa kung paano ba yung paggawa ng drinks. Bali, nasa screen na nga kung anong size ng cup at kung ilang scoop ng juice powder.
nasa
Sa inyo na nga kung anong flavor ng juice ang ititimpla nyo. Pero ito kasi ang available sa amin na red iced tea.
para naman
Naman makulay talaga at kaakit-akit ang ating snack in a cup combo.
tap
Tapos yung tubig pala mga mi ay hindi pwede pala natin punuin kasi lalagyan pa natin ito ng yelo.
sa paglagay
Lagay nga ng yelo ay dapat nasa guhit nga lamang ito dahil lalagyan pa natin ito ng paper cup o paper bowl sa itaas.
ang
Size pala ng ating paper bowl ay three ninety c c.
then
Binubutasan ko nga lamang ito sa gilid ng ating gunting para naman dito natin ipapalusot yung straw.
at
Nasa customer na nga din kung ano nga ba ang pipiliin nilang flavor sa kanilang fries.
meron
Meron nga kaming cheese, barbecue, and sour cream.
pero mostly
Talaga ang bestseller sa aming flavor dito ay itong cheese powder.
tap
Tapos ang ginamit ko pala ditong straw ay yung maliit lamang na bending straw para kasya talaga sa binutas nating paper cup.
ganito
Ito nga lamang ang ginagawa kong snack in a cup combo na pwede nyo din pagkakitaan sa inyo.
dahil
Ito na talaga ang gusto ng mga karamihan kasi bukod sa meron ka ng snack sa ibabaw, ay meron ka pang juice sa ilalim. Tapos abot lang natin sa budget ang mga presyo nito.
talim.
Kaya yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye.